Ayan, for today's video, ayan, nandito ulit tayo sa Jerry's Best dito sa Barangay Palayan para tikman yung bagong menu nila, yung lugaw nila, Unli Lugaw, sa halagang thirty-five pesos lang, magsasawa talaga kayo. Ayan, yun yung Unli Lugaw nila, oh. thirty-five pesos lang yun, oh. Tapos ito yung mami nila. Ayan, yan yung sabaw ng mami nila. Tapos ito yung kanilang goto. Ayan, yan yung goto nila. Ayan, kasama ko nga pala si Paul at saka si Charles at saka si Mamang.
Charles, ano? Tama ka, tara.
Ayan, lilibre daw kami ni Mamang eh.
Libre tayo ni Mama.
Oh, ayan, oh. Kaya, kaya nandito kami sa Jerry's Best.
Pare.
So, ayan, sakto naman nandito si Boss Jerry.
Charles, kumaway ka ba? Makita ka na nanay mo.
Kaya sagot na daw niya yung aming kakainin.
Kaya hindi ka na pumasok.
Libre na daw. Salamat, Boss Jerry, sa libreng unli lugaw sa aming apat.
<laughs> Come on.
Oh, ayan si Mamang, oh. Nakaligtas pa yung kanyang pambili, oh.
Walang ko.
Oh, ayan si Paul, oh. Oh, kinuha kami yung kutsara. Sipag ngayon, oh. Ayun. Ayun nga pala yung unli lugaw nila, oh.
<laughs>
Titingnan natin kung anong lasa ba nito at saka kung may laman ba yung unli lugaw nila. Ayan, oh, may kasama siyang mga balat ba to? Balat ba to?
Ah.
Laman loob, oh. Ayan, unli lugaw po yan. Sa halagang thirty-five pesos yun.
Bakit?
Ayan, lagyan natin ng bawang.
Hmm, sasama ko yung boyfriend mo dito.
Fried bawang. Oh, ayan. Siyempre, para mas masarap. Ayan, lagyan din natin ng chili sauce.
Lakas ni Kulay, di ba?
So, ayan, titikman na natin. Hindi ko muna lalagyan ng, ano, ng kalamansi kasi gusto ko munang malasahan.
Dito ko lang pala.
Kaso nalagyan ko na nga pala ng bawang at saka nung chili sauce eh. Kaya hindi ko natikman nung wala pang lagay na mga seasoning.
Oo. Libre na ng mga mga kaanong tinapay.
Seasoning ba yun? <laughs> O pampalasa o pampaanghang.
Tinapay ba doon? Ba't may tinapay doon?
Ayan, pipigaan na natin ang kalamansi. Siyempre, masarap ito sa lugaw eh. Yung maanghang na maasim eh.
Sa likod mo.
Mahilig talaga ako sa ganun eh.
Sir, kuha ba?
Ayan. Murang-mura to, thirty-five pesos lang oh.
Apat.
Pero yun nyo, unli lugaw na oh.
Apat daw po.
Kung makakailan kang banto ka, sa tingin ko, pag gutom na gutom ako, baka makatatlo ako. Basta masarap yung ano, lugaw nila. Hindi ka nalugi sa thirty-five pesos lang. Kasi yung iba, may nabibili nga dito sa atin eh. twenty-five pesos, hindi naman unli ito, unli.
Ay, sarap ng ramen nito, mami. Andi mami pa. Ngayon ako nakarinig lugaw, andi ma, andi mami, andi lugaw.
Oh my God.
Kahit anong gusto maghapon. Basta.
Oo, maghapon ka dito ha. <laughs> Ay, nagsimula na nga palang kumain si Polo. Eh, gutom na rin eh. Ayan, nilibre nga pala kami ni Mamang ng tinapay.
Makamano kami ni Paul, kami ni Paul.
Sa halip na sagot niya lahat ito, ayan, libre na
Nag-vlog kami dito nung nakaraan.
Mami ko ka rin po si Paul, hindi mo na ko nilibre.
yung tinapay na lang ang binili niya.
Ikaw lang ako dahil.
Pero yung lugaw sagot ni Boss Jerry, ayan, kasama din namin si Charles.
Charles.
Oh. Ayan, pamangkin nga pala ni Jerry, anak ni Naning.
Hindi ko, hindi ko rin kaya ubusin ah.
Ay, ito, ako naman to.
Tama, mga rin lang tayo.
Kumuha na rin ako ng tinapay. Siyempre, iba yung may tinapay eh, para busog na busog.
Paripol ko. Ito, ito, meron pa oh.
Oh. Sinawsaw ko pa, talagang Pinoy na Pinoy. Sinasawsaw yung tinapay sa lugaw.
Tanungin ko lang kay ano. Sino ba mahal ko doon?
Masarap yung lugaw nila, kaya hindi ka natalo doon sa thirty-five pesos.
Yan yun.
Kaya kung maliligaw kayo dito sa Palayan, punta lang kayo dito sa Jerry's Best.
Diyan kasi diyan, susunod yun.
Oh, thirty-five pesos nyo, unli na yun.
Wala pa ito.
Oh. Magsasawa kayo, busog kayo. Kung malakas kayo kung maglugaw, oh, tamang-tama sa inyo tong unli lugaw na thirty-five pesos lang sa Jerry's Best. Ayan, oh, naunang nakaubos si Paul, kaya hingi pa siya ulit ng isa pang banto. Oh. Ayan, libre dito kasi. Unli nga wala, <laughs> hindi libre, unli. Ayan, tigig isang banto pa ulit kami tatlo. Yung si Charles, hindi na umulit at siya ay busog na daw, eh, kakain lang daw kasi siya. Kaya ito yung aking pangalawang banto na ng unli lugaw dito sa Jerry's Best.
Malamig na ito yung kinain ko, init ako. Lahat na naman.
Oh. Kaya pag maliligaw kayo, punta na kayo
Libre ba ito? Libre mo? Libre mo?
Hmm.
dito.
Yan eh.
twenty-four hours silang bukas.
Oo, oh, ayoko na yung tinapay.
Kaya kung kayo'y nagugutom sa madaling
Yung tinapay na lang bayarin mo.
Hmm.
araw, pwedeng dito kayo tumakbo. Yung nga lang, dapat may service kayo.
Uy!
Oh.
At saka titingnan din natin yung mga tinda nilang ulam. Ito yung menu nila ngayon, oh. Kaya ayan, oh. Mukhang masarap din talaga. Kaso busog na kami. Sa susunod na lang namin titikman itong mga tindang ulam nila dito sa Jerry's Best.
<laughs> Bigyan na natin.